Please support to my supportive members, The A Z Garden Triangle, Bibs Time, Richie Tagalog, Bernie T V, Go Flores Mix Channel, Mommy Shine Main,
Corazon Jimeno, Tunix T V, Brainworks one four eight,
and M R S K four eight six zero. And to my super chatter, Alicia Bataray, please support. Thank you.
Hello everyone! Good afternoon! Ayan guys, nandito tayo sa tapat ng aming bahay. Ay, hindi masyadong tapat, dito sa gilid. Ayan, ang laki ng alon guys. So tingnan nyo. Uh, maapaw siya sa kalsada. Yung mga dumadaan dito talaga ay mababasa talaga sila guys. Mababasa talaga. Ma- makaligo talaga. <laughs> Lalo na tricycle or motorcycle guys. Tingnan nyo. Grabe. Ayan. Grabe talaga. Kawawa yung mga motorcycle. Maliligo talaga yung motorcycle. Tuwing habagat, ganyan guys. Basta habagat. Lalo na may bagyo, ay nako. Nung krising, krising time, grabe yung krising dyan na yung, yung alon talaga. Ayan, grabe ng alon. Ah, yun, yung series, tingnan yung series guys. <laughs> Ay, swerte, hindi nakaano. Swerte. Maswerte yung series. <laughs> Maswerte yung mga tao na sa series. Wow! <laughs> Ay, grabe. <laughs> Ayan. Ayan. Dito tayo sa waiting shed. Ayan, dito tayo sa waiting shed guys. Ayan, dito tayo. Ayan, tingnan natin. Manood tayo guys. Kasi na ako nag-i-enjoy ako ma, ano dyan, magtingin-tingin. <laughs> Nag-i-enjoy ako. Pero kung ako magbabiyahe, kasi araw-araw ako naghatid sundo sa uh, ni P J, hatid, hatid sundo ako araw-araw, ayan. Talagang sumisigaw lang tayo guys. <laughs> Sumisigaw tayo habang nasa tricycle.
Ayan, tingnan natin, oh. Grabe, oh. Kasi ano siya, high tide. Basta high tide at habagat, ganyan talaga mangyayari. Ayan. Grabe. Kawawa talaga. Yung ibang tricycle, guys, ayaw nang dumaan dito. Yung ibang tricycle, ayaw na nilang dumaan dito. Ayan. Hmm. Kawawa talaga ang maanuhan dyan. Maliligo ka talaga. <laughs> Ayan. Wow. Yes, swertihan lang, no? <laughs> Okay lang kung tricycle. <laughs> Kasi maka, mapabilis nila yung pag-ano nila. <laughs> Ayan, nababasa na yung, <laughs> yung motorcycle, nababasa na. Kahapon guys, or last day, ang daming basura dyan. Kahapon, daming basura. Ayan, yan, nako. <laughs> Enjoying watching. Mm. Yung ano ko guys, yung mga nilabhan ko, ay nako, maalat na, maalat, <laughs> maalat na yung mga nilalabhan ko. Ano ba yan? Ang laki ng mga alon. Wala na. Tsimpuhan lang kasi, ayan. Hmm, tsimpo din. Ayan. Ayan.
Yan, daan ka dito guys, mag-ano ka na lang, mag-raincoat. <laughs> Mag-raincoat ka na lang dyan para hindi ka mabasa. Oh. Ayan. Mababasa ka talaga. Ayan, nanood lang muna tayo guys ha. <laughs> Ang lalaki dyan. <laughs> Grabe. Ayan pa. Ayan. Satisfying guys. Ito yung hinahanap ko. Satisfying. <laughs> Satisfying yung satisfying yung ano talaga, talsik. <laughs> Ah. Kung ako ang dumaan dyan guys, yung kwento ko nga, araw-araw nga ako nag-ano, Monday to Friday, naghatid sundo kay P J. Ano talaga ako, sumisigaw talaga ako. <laughs> Sumisigaw talaga ako guys. Ay nako. Ayan. Yung series. Ah! <laughs> Ah! <laughs> Satisfying. Wow. Wow, ang ganda. Nag-i-enjoy ako manood guys. Nag-i-enjoy ako nanood pero ano naman, na ano din ako sa mga nilabhan ko guys. Sobrang alat na ng mga nilabhan ko. Kasi yung sea breeze, syempre hindi mo maiwasan. Wow. Wow! Yes. Satisfying. <laughs> Oh, yes.
<laughs> Ayan, narinig niyo sumisigaw yung <laughs> yung sakay sa ano, sumisigaw. Hala, yung motor pa guys. Pero bandang two P M guys, eh, hindi na to masyadong ganyan kasi ano na, low tide na. Ngayon, ngayon kasi high tide pa. Kaya sobrang ano pa. Ayan. Enjoy watching guys. Yung ibang tricycle nga guys, hindi na sila ano dito pupunta. Magtanong pa kung saan ka. Magtanong sila kung saan ka. Sab-, sabihin mo Pangdan, kasi kami Pangdan, Barangay Pangdan. Eh ayaw nila punta dito. Magtanong pa yung iba, yung magtanong pa sila kung kumusta na yung dagat doon, low tide na ba? Wala na bang tumatalsik-talsik? Kaya kasi maliligo na naman tayo. <laughs> Makaligo na naman. Yan, satisfying talaga guys. Mm-hmm. Yung isang motor doon, no? Bumalik. Bakit siya bumalik? Ala. Ala. <laughs> Ayan.
Ayan, satisfying talaga guys. <laughs> Nai-enjoy ako dito. Ano na yun? one P M? Ah, twelve noon. twelve fifty-three. one P M na pala guys. Ayan. Hmm. Ayan guys. Hope you <laughs> enjoy watching. Kasi ako nag-enjoy talaga ako. Ayan. Thank you so much for watching mga kalotlot. Bye!